Niudto na mo.
Kanang pan, buko-bukan.
Duha ka bukpan imong gikaon.
Ah, kwarta kuya?
Ha?
Kwarta.
Oo, tagaan ta karon. Para kisa man imong kauban, Kel? Kisa man imong kauban? Ah, imong iyan? Ah, nagunsa man mo? Ha? Di siya mo gikan? Ah. Kisa may pangalan ni imong iyan? Ha? Nida?
Nida.
Ah, pila na edad nimo, nay? Ha? Wa siya kay bawo siyang edad? Oo ba?
Another.
Taga-asa man ka, nay, dapit?
Ha?
Unsa man mga lugar? Mahalit? Ah, ning kuyog ra ni siya nimo.
Kita mo niya sa kalsada sa ilaha.
Ah, ning kuyog siya nimo nga nangwan.
Oh, ningon siya nga tara kan sa Merida.
Oh. Oo ba? Pila na edad nimo, nay?
Ha?
Pila na imong edad?
Ang edad?
Oo. Wa, ha?
20.
20 na imong edad?
21.
O 21? Oh. Nana, minyo na ka? Minyo na ka? Oh. Pila na ka imong anak?
Ha?
Pila ka imong anak? Ha? Wa pa siya anak. Ingkuyog nimo, Kel?
Amahan mo ng pan Peredo.
Ha?
Amahan Peredo. Pan.
Iyang iyang buwana iya.
Mahil inong.
Ah, taga Mahalit yang kuan. Di siya mamugikan.
Ha?
Kaluoy ba ninyo oy? Oo ba? Nya asa mo pa doong ron? Ikaw, Kel, na kay nakuha, Kel. Kisay pangalan to nimo, nay?
Nida.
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 Oh, si Nanay Nida. Pila na imong edad?
Ako?
Hmm?
Uno na siya.
21 imong edad?
Oh.
Aw, bata pa day kay 21 pa may imong edad.
Tata pa.
Aw, bata pa day ka. Ha?
Bugas. Kwarta.
Michael, oh. Nakao na mo.
Ha?
Naniod to na mo.
Kanang pan. Buko-bukan.
Duha ka bukpan imong gikaon.
Ah, kwarta kuya?
Ha?
Kwarta.
Oo, tagaan ta karon. Para makakaon mo paniod to. Kaluoy ba ninyo di oy? May kay nakita pud mo, Kel.
Kita to.
Suroy-suroy mo mga siya.
Oh. Karon pa ko kita ani niya.
Ano na ama na Fredo?
Ha?
Ang Fredo na kumain inom.
Nana kay bana?
Oh.
Ah, wala pang may anak.
Mm.
Oh. Wow ba?
Pot. Mm.
Hala. Sige, oh, pangaon mo.
Mm.
Tagaan ta mo na may tagaan ta mo kwarta para mo kaon mo ha. Kaon mo dito sa Crispy King ha.
Ah.
Maron makakaon mo paniud to. Isulte.
Ah.
Ha?
Ina, thank you.
Mm.
Pangaon mo ana ha. Ipalit na ninyo pagkaon.
Mm. Oo na.
Hala sige.
Ang kwarta pa.
Tara.
Palit na nimo.
Pan.
Yon sa man nimong kwarta. Unsa may palit nimo ang kwarta?
Oh.
Ha?
Palit ko rin.
Ipalit nimo og unsa man?
Ah.
Pagkaon. Hala.
Kaon.
Oh, sige, palit og pagkaon ngadto.
Ah.
Palit og pagkaon. Adto dito, oh, naninindot nga pagkaon dito.
Lagi ito. Mm.
Ha?
Mm.
Hala.